Maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Kumusta ang inyong kagabi unong karon? Nakadaog ba mo sa three three one na resulta karong nine P M draw? Balik result na pod ang resulta karon mga boss, no? Nibalik ang three three one. Gahapon ra ni lusot pero gibalik dahil ni Lolo. Pagka naman. So mga boss, congratulations dahil sa ato ang gi-advance regalo gahapon, no? Sa seven seven three, congratulations kung naka-pick mo ana mga boss ha. Og sa eight nine six, congratulations kung naka-pick mo ana dito sa tuang guide pattern. Naa na dito sa tuang guide pattern mga boss, og kana ang target ta sa ninety-six na pairing nato o pasok ang atuang eighty-six na pairing pod. Congratulations kung naka-pick mo ana mga boss. Okay mga boss, mag-advance regalo na pud ta karon para ugma pohon sa August seventeen, twenty twenty-four. Before ta mag-start mga boss og hatag guide karon para ugma pohon, uh, pal-, um, palihog tag like mga boss, bilin ko yung like and then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, ato nang ihatag ato ang advance regalo and then uh, special combination og pabonus og partial combi. Upat ni mga boss ang ato ang ihatag karon para ugma pohon. Sabay lang mga boss sa mga ganahan mo sabay ha. Okay? Ato na nihatag mga boss, di naton langanon. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang niyo mga boss ha, ato ang ihatag para ugma ni pohon mga boss ha, sabay ninyo. Sa mga ganahan lang. Congratulations mga boss ha, kung nakapick mo sa ato ang mga kombinasyon karong adlaw. Wa ta masiro karong adlaw no, naka kahit papaano naka nakadaog man gyapon atong guide. Sa mga nakapick lang og sa mga wala ka-pick mga boss, ah, bawi ta ugma pohon, no? Okay, atong regalo para ugma pohon mga boss kay mao ni ha. Regalo. Atong regalo mga boss kay eskalera ni mga boss, okay? Di ta magkumpiyansa og eskalera mga boss kay delikado ang eskalera. Pag eskalera mo ugma pohon mga boss ha, all draws mo mga boss. Pag eskalera ugma pohon, natay hatag og mga guide ugma pohon mga boss ha, eskalera, double, ah, sabay lang po ninyo mga boss sa mga ganahan lang ha. Ang shadow ani ninyo mga boss kay nine eight seven, okay? nine eight seven ang iyang shadow ani mga boss. Respeto rin ninyo mga boss ugma pohon ha. All draws ni mga boss ato ning regalo, okay? Ang eskalera mga boss og double, grabe ang double mga boss karong buwan na, buwan sa August nagbiga. Okay? Kini mga boss atong gihatag na regalo ay inyong kumpiyansa ni ha, sabay ninyo ugma pohon mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang mo. Okay? Screenshot mga boss. Next natin ibibigay ay special combi mga boss.
Special combi natin para tomorrow. Sa mga ganahan lang mo sa bayag, sa mga mahilig lang aning uh, dula, sabay lang mo mga boss. Okay. Palihog og share sa ato ang video mga boss aron ma-recommend ta ni Lolo, no, o daghan pang makakita sa ato ang mga guide sa mga mahilig aning uh, dula nga swertres. Okay mga boss, ang shadow anin niya mga boss sa special combination nato para og mapuhon, uh, four seven three. Okay, four seven three mga boss. Target rumble, respetarin ninyo ha. Target o rumble mga boss. Okay? Screenshot mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo to ang ipanghatag. And then next natin mga boss ay pabonus. Ating pabonus para og mapuhon. Sabay lang mo sa mga ganahan ha. Ang pabonus nato kay four six seven. Ay mo kumpiyansa ni mga boss ha, basig mosunod na, basig basin unya kung mo ni gibalikan sa three three one mga boss ha, kini kini. Ang shadow niya mga boss kay nine one two. Ay mo kumpiyansa ni mga boss, okay? Target o rumble mo ani og mapuhon. Okay, screenshot mga boss. And then ang next natin ay ating first partial combi na mga boss. Okay? Ang partial combi natin mga boss, all draw ni tanan mga boss sa atong gipanghatag ha. seven eight four. Ako ni gibalik mga boss, gihatag na ako ni ganina sa inyo ha. Pero akong gibalik kay hot ang seventy-eight para sa kuha mga boss. Ay ang shadow ani mga boss kay two three nine. Okay? Respeterin niyo mga boss ha. Huwag mo tuwad ganin ning two three nine mga boss. Kay delikado po ning kombinasyon ha. Mahimo ng two three six mga boss ha. Mahimo ng two three six. Respetare lang ninyo mga boss, target og rumble sa mga ganahan lang ha. Okay, sa mga ganahan lang. Screenshot mga boss. Akin ni mga boss na ako ihatag sa inyo ha, no. Kani og namoy kapamare sa ani mga boss, parisin ninyo all draws ha. seventy-eight mga boss. Para sa kuha mga boss ang kining pairing na seventy-eight, hot ni sa kuha mga boss ang seventy-eight. Pwede mo mag-double dra mga boss ha. seven seven eight pwede. Og ato ang double na seven eight eight. Pwedeng pwede kayo mga boss. Og doon na mo doon na mo kapamares ani mga boss sa seventy-eight na pairing nato. Ha, para sa kuha lang mga boss ha, sa kuha lang guide. Hot ni sa kuha, para lang sa kuha. Okay? Kung doon na may kapamares ana mga boss, parisin ani ninyo mga boss ang seventy-eight. All draws mga boss ha, all draws. Okay? Para lang sa kuha mga boss.
Okay mga boss, uh, mura na to ang guide karong adlaw, no. Ako lang i-remind sa inyo aning eight zero five. Ay nyo kumpiyansa ning eight zero five mga boss, ha. Og three zero five. Ha? Basi ganahan mo target og rumble mo ana mga boss. Ay nyo kumpiyansa ni mga boss, ha, ang eight zero five kay sigig pakita sa ako ang guide, ha mga boss. Sigig pakita na sa ako mga guide mga boss. Mga boss, og mapuhon natay natay mga hot kombinasyon, abangi pod ninyo og mapuhon natong i-upload ng mga video mga boss, ha. Okay mga boss, gabi inang dako, exit na ko mga boss, og daghang salamat sa inyo ang tanan mga boss sa patuloy na pagsuporta nyo sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much po talaga sa inyo mga boss. Okay mga boss, exit na ko. Good night o God bless sa inyo ang lahat po mga boss. Bye bye po.